Hello guys, uh, magra-rides tayo ngayon. Papuntang uh, City of Love, Iloilo City. Walang traffic. <laughs> Walang traffic enforcer. Pero mag-ingat pa rin. Baka <laughs> merong uh, nag-overtime. <laughs> Wala naman tayong gagawing uh, violation.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ayan, magra-rides lang tayo papuntang City of Love. Ride. Ay, meron eh. Ayan oh. Meron, meron palang kwan. Traffic enforcer. <laughs> Kala ko Sunday wala. Meron. <laughs> Kaya dapat tayo mag-ingat pa rin. Kasi merong nanghuhuli pa rin. Hello. Meron palang naka-duty tuwing Sunday. Baka konti lang sila. Hindi ganun karami. Ang init, grabe. Sobrang init. Ayan sila. Naka-duty pa rin si sir. <laughs> Ayan, G T Mall guys. Ayan, kayang-kaya. Ayan oh. Kayang-kaya ni kuya. Ayan. Support kita. Ayan. Go, go, go. U P. Ayan. Ayan, akyat ulit tayo dyan oh. Pangalawang flyover. Ayan, San Agustin. University of San Agustin. Ayan oh. Stop. Stop dyan. Dito tayo sa kanan dadaan.
Dadaan tayo ng S M Delgado. Liliko tayo ng kaliwa. Pag diretso, Robinson yan. Papuntang Robinsons. Yan. Kaliwa tayo. Yan, papuntang uh, S M Delgado. Yan, Robinson sa pwede din dito sa kanan. Pero diretso tayo. Ayan o, S M na. S M Delgado. Ayan o, S M Delgado. Diretso tayo. Mermart Mall. Ayan o. Ayan, pagbigyan guys. Padaanin natin yung gustong dumaan. Kaya gaya niyan, tatawid. Tawirin natin kasi respect sa pedestrian lane. Ayan, kanan tayo dito. Dadaan tayo ng Socorro Drugstore. Ayan, matagal na yung Socorro Drugstore dito sa Iloilo City. Ayan. Ayan, Socorro. Socorro Drugstore. Ayan. Kakanan tayo dito. Ah, kaliwa pala. Kaliwa. Sige. <laughs> Basta pretty. Mauna na ako. <laughs> Ito yung Y M C A. Tagal na nito. Ayun o. Y M C A. Provincial Capital of Iloilo. Oop. Ayun o.
Sige. Ayan. Saint Paul's. Alberto's Pizza. Ayan, kung gusto niyo mag-order, Alberto's Pizza. Ayan, General Luna Street. Ayan yung phone number. Dial nyo na lang <laughs> kapag dito kayo sa Iloilo. Ayan o, Alberto's Pizza. Suwabe. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa'yo,
Hoy!
huwag mainis dahil ganyan ang buhay sa mundo.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Nawala ng pag-asa, darating din ang ligaya.
Yung bunganga mo, sumasargo sa, sa tenga ko.
Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Putik, ayan. Ayan na, umuulan na guys.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Umuulan. Ah, mabasa yung camera ko.
Bye-bye, love. Bye-bye, happiness.
Oh, wag. Hinto muna. Ulan. Ya. <laughs> Umuulan. Oh, mabasa yung camera ko. Lobat na pala.
Thanks for watching your
It's a good day to have a good day. It's a good day to have a good day.
Please subscribe.